Pupuntahan ako dun. Tataya ako ng lotto, nagbabaka sakali. <laughs> Alam kong bawal ito, wala namang masama kung kung mag-try, di ba? Patay ng nakaw ng tawid, guys. Guys, ako nga pala si Inday Regina, isang domestic helper dito sa Hong Kong na nag-aalaga ng eighty-three years old, nag-aalaga ng matandang babae. Matagal nang nagtatrabaho kay Lola, magsi six years na, so ganun pa rin. <laughs> Walang pagbabago, araw-araw may away. Siyempre, palaban ang Inday. Joke lang guys, hindi naman talaga totally away. Nagpapaliwanag lang. So tara guys, nandito ako sa labas. After kong nagtapon ng basura, nakiusap muna ako kay Lola kung pwede ba ako magpasyal muna sa labas. <laughs> Charot, magpasyal. Hindi magpasyal. Kundi, nagpapaalam naman ako na sabi ko, may bibilhin ako sa labas, kaya andito ako sa labas. At samahan ninyo ako kung anong bibilhin ko. Hindi guys, pupunta ako dito sa labas dahil may pupuntahan ako dun. Tataya ako ng lotto, nagbabaka sakali. <laughs> Alam kong bawal ito, wala namang masama kung, kung mag-try, di ba? Patay ng nakaw ng tawid guys. Stop na. <laughs> Ayun, nagnakaw pa tayo ng tawid. <laughs> Kahit alanganin na, ewan ko ba sa iyo, Inday, pasaway ka. Umayos ka. Charot. So, nandito ako guys. So, tara, isama ko kayo. Tayo'y tataya ng lotto. <laughs> Joke guys, joke lang yon. Actually, may content ako ginawa dati na tumaya ako ng lotto. Charot. Tumaya ako ng lotto dito. Dito sa Hong Kong, kung may lotto dyan sa Pilipinas, dito rin sa Hong Kong meron. Pero, ang di ba sa atin dyan is sweepstakes? Ah? Sweeps, ay, ganun ba? Lottery, ano sa sweepstakes? Ay, hindi ko masyadong, kasi hindi naman talaga ako tumataya niyan. Dito sa Hong Kong guys is Jockey Club. Yun. Tapos ang tawag sa tayaan nila is Mark six. Pero actually guys, hindi ko talaga alam kung paano tumaya. Ang alam ko lang, kaya hindi daw na alam, pero ang alam ko lang, <laughs> ang alam ko lang is yung six numbers lang bibilin ko, tapos yung isang ticket, ten dollars. Kasi dito guys, ang daming pwedeng itaya. Ayun, kung anong mga laro yun. Basta hindi ko alam. Dun lang, yun lang ang alam ko, yung, yung ten dollars lang. Tapos pipili ka ng six. Tapos alam mo ba, nung first time kong nagbili niyan, nung tinuruan ako, mali pa yung pagkasulat ko. Doon pa ako sumulat sa kabilang side. Dapat dito ka sa kabilang side, yung sa ticket. So, mali yung pagkasulat. Guys, samahan niyo ako at ako pupunta doon. Oh. Wait, ituro ko sa inyo. Doon, doon. So, doon yung, doon ako pupunta. So, tara, samahan niyo ako. Actually, bawal talaga daw yung cellphone doon kasi dyan sa labas, may sign na kaagad na No camera. Pero dati, nakagawa na ako ng content nung pumasok ako dyan. Alam niyo ba kaya tayo tataya? Kasi ang laki ng premyo. Nagbabaka sakali lang naman tayo, syempre. Malay natin kasi pag hindi tayo tataya, wala tayong chance manalo. Ika nga sabi na ng kaibigan ng friend ko. Kaya yun na, napaisip ko na why not kung bibili ako isang ticket lang, di ba? So, isang ticket lang bili natin. So, so guys, itakpan ko yung camera ko para para hindi masyadong halata na na nagkakamera tayo. Wait lang. Ayun. Guys, nahihirapan ako. Ayaw mas-swipe. Pambihira. Ayaw man. Oh, ayan na guys. So tara, samahan ninyo ako at ako'y bibili ng ticket. Ayan, ang laki ng panaluhan. Mananalo ka daw ng fifty. Patay. Sarado man guys. Ah, wala. Sarado pala. Hindi tayo makabili. Ni. Ay, sayang. Hindi tayo makabili. Tuesday, Wednesday, Thursday, close. Sorry guys, close pala sila ngayon. So, field. Sana walang manalo tonight kasi field, wala tayo, hindi tayo makabili. Kasi sarado. <laughs> Ah, sarado guys. Hindi tayo maka... Sayang, ang laki ng patama. Ay, nako. Hindi kasi ako bumibili talaga guys. Naisipan ko lang kasi nung last Sunday na nag day off ako, wait, itapat ko muna sa mukha ko, no? Siyempre. Ganito kasi yun. Nung Sunday, nakita ko yung friend ko na tumaya. Sabi ko naman, kaya hindi ako tumaya. Ay, hindi ko naman kasi alam na sarado pala ngayon. Sayang yung chance, guys. Kasi sabi daw nung friend, ng friend ko, na kung hindi ka tumaya, wala nga daw chance. O, diba? So, why not try lang naman eh, ten dollars eh. Kaso, sarado. So, hindi pa talaga sa akin yun. Na, <laughs> expected na manalo. So, ayan, nagpaalam talaga ako kay Lola. Tapos, nung nagpaalam ako kay Lola na lalabas ako, hindi sumagot. Kasi, then inulit ko. Tapos, sinagot ako ni Lola. Eh, narinig na daw niya ako, hindi daw siya bingi. Eh, paano hindi ako inulit? Hindi ko siya, eh, paano hindi ko ulitin? Wala nga akong narinig na answer eh. Takot ako, baka hahanapin niya ako. Tapos sasabihin, saan ako? Di ba? Naninigurado rin ako. So, alright guys, yun lang yung video ko. Ayoko na masyadong habaan. Baka, ano kasi, kailangan ko magmamadali. Kasi, yun nga, field. Uy, sayang yung fifty mil. fifty milyones, guys. <laughs> fifty milyones daw. Sayang! Ayan, madilim, guys.
Umiitim tayo pag nasa madilim, charot. So, alright. So, that's all for our vlog-vlogan. At maghanap muna ako kung ano yung pwedeng mabili ko at ipakita ko kay Lola na, na talagang may binili ako sa labas. seven eleven. Punta ako seven eleven at bibili ako ng bread mamaya dahil yan yung breakfast ko bukas. So, ayan, may tram. Ayun. Dito kasi tayo sa tramway. So, alright. That's all for to for this evening vlog-vlog ni Inday. Guys, kakatapos na natin ng trabaho kaya ayan, kasing gulo-gulo ng buhok natin, kasing gulo ng aking isip. Charot. So, ayan, napatingin si Kuya. Hmm. Diba kasi alam mo yung nagsasalita ka sa, dito sa daanan. Dadakal dal. At ayan, ito na yung ano, ang daming ulam-ulamin. Paubos na yung mga ulam nila. Paubos na yung mga ulam. So, ewan ko kung bibili ako ng ulam. Parang sarap, parang sarap bumili nito, oh. Kasi pang yan. Wala ako niyan. Walang orang rice. And the other one. Kaya, ayan yung binili ko. Oh, ewan ko kung magkano. Sabi niya thirty-five daw. So, babayaran ko ng thirty-five. Wait lang guys kasi magbayad muna ako. Bayad ko sa akong gipalit. Magsige pagmarites. Angyaw, bayad na ko. thirty-five, thirty-five. thirty, ay, sis. Ay! Ay, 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 ay. <laughs> Namali pa ta guys. Thank you. Ay na. Ah, that's why I dropped. <laughs> Ah, ay,